Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Ang utos ay malinaw, apatnapu't walo oras para tapusin ang bawal na ugnayan. Kung hindi, pareho silang matatanggal sa serbisyo. Sa paningin ng iba, isa lang itong simpleng utos. Pero sa puso nina Marco at Isabel, ito ang sentensya ng isang pag-ibig na itinaya sa gitna ng digmaan. Gabi. Sa loob ng isang lumang storage tent. Tahimik ang paligid. Halos walang buwan. Sa loob ng maliit na espasyong iyon, magkahawak ang kamay nila, parehong tahimik, walang gustong magsimula ng pag-uusap. Hanggang sa bumulong si Isabel. Bukas alis na ako. Ililipat nila ako sa ibang base. Classified ang lokasyon. Napapikit si Marco. Hinigpitan ang hawak. Hindi ka man lang nila binigyan ng pagkakataong magdesisyon. Hindi na kailangang tanungin ang sundalo kapag utos na. Lumapit si Marco. Hinawakan ang pisngi niya. Hindi ko alam kung paano mamumuhay na hindi kita kasama sa bawat gising di. Hindi mo kailangang mamuhay na ganon, bulong ni Isabel. Ngayong gabi, ako ang sayo. Walang ranggo, walang bawal. Tayong dalawa lang. At doon na nagsimula ang isang gabi ng init at emosyon. Hinila siya ni Marco papalapit at sinunggaban ang labi, halik na hindi marahas, kundi desperado. Halik ng isang lalaking takot mawalan, halik ng pusong sumusugal sa huling pagkakataon. Habang unti-unting hinuhubad ni Isabel ang suot niyang jacket, naramdaman niya ang init ng palad ni Marco sa kanyang balat. Dumikit ang katawan niya sa dibdib nito. Hubad na damdamin, hubad na katawan. Sa bawat haplos, sa bawat ungol na pigil at binubulong sa dilim, ay isang panata. Mahal kita. Kahit bawal. Kahit masaktan. Marco, hingal ni Isabel habang pilit nilalabanan ang luha, kung ito na ang huli nating gabi, huwag mo akong gawing mahina, gawin mo akong mas matapang. Para pag wala ka na, alam kong kinaya ko. Huminto si Marco sa halik, tinitigan siya. Hindi ko kayang mawala ka. Huwag mo akong pigilan, sabi ni Isabel, nanginginig ang tinig. Pilitin mong mahalin ako, pero huwag mo akong itali sa isang mundong hindi makakaintindi sa atin. Pinagpatuloy nila ang gabi, naghalo ang init ng katawan at lamig ng luha. Sa bawat ungol may kirot.
Sa bawat halik may pamamaalam. Hanggang sa bumagsak ang katawan nila sa luma at malamig na kutson, magkayakap, magkaalab, pero parehong wasak. Kinabukasan. Sa tapat ng helipad, nakatayo si Marco. Suot ni Isabel ang bag na may patch ng bagong unit niya. Tahimik ang paligid. Wala na tayong sasabihin, tanong ni Marco, halos hindi na makatingin. Umiling si Isabel. Kung magsasalita pa tayo, baka hindi ko kayaning lumakad. Nilapitan siya ni Marco, niyakap ng mahigpit, huling yakap, huling hinga. Pikit ka, bulong ni Marco. Bakit? Para sa huling halik, hindi mo kailangang makita akong lumuluha. At hinalikan niya ito. Mahaba. Mabagal. Buo. Walang halong libog, puro damdamin, puro panalangin. Pagkatapos ng halik, lumayo si Isabel, hindi na lumingon. Si Marco, naiwan sa hangin, may matang basang-basa, at tinig na hindi na makasigaw.